Hi guys! Good morning, good morning, good morning. Andito po kami sa anong pangalan nito na?
Kanyakan.
Kanyakang, Norzagaray. Hi! Ayan, puntahan natin yung aking mga tita na nagsisiligo dito. <laughs> Baka malaglag yung cellphone. <laughs> Hindi tayo makapag-live, mahina ang signal. Ang ganda dito. Yes. Ah? Uy, pero ang ano, cellphone.
Ang ganda naman dito ng ano nyo. Ayan, may Tito, Tito Noy, Tita Bian, Tita Abin. Ayan, shout out sa inyong lahat. <laughs> Si Tito John. Ayun, si Tito John ang may idea nito na mag-swimming kaming lahat.
Suportahan niyo po ang aming pamangkin na vlogger. Pero pag nalaglag ang cellphone, vlog na yan.
<laughs> Wag naman. <laughs>
Subscribe your channel.
Malapit na yung ating YouTube channel.
Oo, sige na, nakaano na.
Ha?
Ay, bakit nagkakaway? Ay, sandali na, wait lang.
Oh, wait lang, wait. Sasama na, sasama na eh.
Ingit na naman yung inahan niya eh.
Asan si Cecil?
Si Sil na lang.
Kasama na ba?
Kasama silang dalawa yung anak.
Kasama ba? Ayun, ayun si Cecil.
Ay.
Di, si ano Si Carmi
Cecil ba yun?
Oo.
ata yun.
Ay, di ba bawal dito?
Ha?
Di ba bawal? Sabi bawal tumawid ng ilog?
Doon yun.
Dito?
Bawal tumawid sa pilay.
Ah.
Oy, pilay ka ba?
<laughs> Ayan, ang ganda ng tubig. Ayan, ayan, ang ganda ng tubig.
Sa mga hindi nakasama.
Pwede kaya pumunta doon sa Kalabaw? Matatandaan nyo guys, unang-una kong vlog. Alam nyo po. Ano? <laughs> Mamaya na mag-ikot-ikot muna tayo. Ayan, unang-una ko guys na pag-vlog. Yung naaalala ng aking asawa, kalabaw ang aking unang kasama sa aking pagbablog. Ayan, may kalabaw. Delikado ang ating cellphone dito sa may tubig. Ayan, ang saya, saya, saya. With my mga tita, tito. Ayan sila, nagpicture, picture, picture taking. Ayan. Ayan, dito ako nakatawid. Tumawid ako guys. Diyan, diyan, diyan. Pero super dulas. Yung aking cellphone, inaalagaan. Ayan, ayan. Punta nga tayo doon sa dulo guys. Punta tayo sa dulo. Dito po ito sa may Norzagaray. Norzagaray, Bulacan.
May isda?
Uy, nagpa-vlog ka na naman. Dapat sexy ako dyan, ah.
<laughs> Ayan, sexy daw siya. Super sexy na nga, oh.
Super siksik na po.
<laughs> Yung kanyang ano, palalabs.
Ano channel mo, te?
<laughs> Emily Domingo, no?
Team Kablising, you know. Pa-shoutout nga pala.
<laughs>
Shoutout po! Shoutout po sa Bataya Bisan family! Hello! Hello everyone!
Hello everyone. Ano, may isda?
Alima, ano po yung ano?
Ano?
Alimasag ba yung maliit? Tara! Maliit na alimango.
Maliit na alimango.
Maliit na limango.
Bakit ano oras na ba?
Makita eh.
Ayan na, nakatawid na sila, mama.
Ba? Ayan na, dami na nilang nakatawid. Ayan. Ayan, nakatawid na. Di ba mamaya lalaki yung tubig dito?
Ali, picture na natin sila, Ali, tara.
Ayan na, nakatawid-tawid na. Galing kami doon sa may kabila. Tapos nagsitawiran kami. Ayan na, ito na sila. Nagsitawiran na. Oh.
Wala nga dalang cellphone si Tita eh.
Eh, ilan ang subscriber mo?
Ha?
Ilan ang subscriber?
Ano, subscriber ko? Ano, shout out sa aking subscriber, 1,130.
Ako pala ay 335.
<laughs> Wow.
Team Kablising. Ayan.
Yan,
Ano pangalan mo doon sa YouTube?
300.
335 pa lang akin eh.
Ah, 335.
Team Kablising Vlog. Anong pangalan mo doon sa YouTube mo?
Ah, Emily Domingo, no?
Shoutout kay Mamimili. Ayan.
Ah, sige.
Ako naman Team Kablising Vlog.
<laughs>
Ayan. Hindi na ako nag-vlog kasi naubos yung kwan ko.
Ah,
Babad na lang ulit. Babad.
ayan na guys, hindi natin pwede malapitan yung kalabaw, malayo na, baka bawal, sitahin tayo. Shout out pala sa aking kasamahan. Thank you, thank you so much. Simply Liz, Mac, our Lord sa diyan mga OFW, thank you so much sa lagi niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, napakaganda dito. Ayan, ang ganda. Ayan, ayan, ayan yung aking mga tita. Ayan, nagkakagulo sila. Balikan natin, guys. Balikan natin. Balikan natin, balikan natin sila. Balikan natin sila. Ayan. Balikan natin yung aking mga tita. Ayan, marami kaming nandito. Yung family na nandito sa Maynila. Wala pa yung sa province. Oh, di ba? Masayang masaya sila.
Ayan, balik ako sa inyo. <laughs> Ang saya-saya nyo dito.
Pangalawa ba yung asawa o na cellphone?
One, isa pa. One.
O, pagandaan ng post.
Ano ba yan? Video ba yan?
Yes.
Ito video.
Live yan, live.
Ang sexy.
Okay na po. O, ikaw naman, Ali.
Ayan, tuwang-tuwa sila, yung mga tita ko. Ay!
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Wait lang, wait.
<laughs> Ayan na guys, ang ganda dito. Ayan, ang daming tao guys. Dito kasi kami sa pinakadulo, pero doon sa pinaka, doon sa may unahan, napakaraming tao. Dito kami sa may dulo, ayan. Oh. Kaya maganda pa yung tubig dito, papunta doon sa may unahan. Ayan, gamit na. Lakad tayo guys, sila nagkakasiyahan. Ayan, tingnan natin dito. Maglakad-lakad tayo. Masayang masaya sila. Ayan, wag naman sa aking cellphone, nahahawakan ko lang. Ayan na guys. Ang ganda ng tubig. Ayan, nagkakasiyahan sila. Ayan. Ang ganda ng tubig. Ayan. Ang saya nila guys.
Happy, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Asan na yung may birthday dito? Oo, oy. Tatawid na daw! Ayan pala yung may birthday, oh. Ayan, nakakulay green.
Di ba magkakapatid kayo?
<laughs>
Di ba magkakapatid kayo?
At saka, <laughs> ala, tawid-tawid na naman, tawid ulit.
Hindi, dito maganda mag-picture eh. Dito, sa bato-bato. Ayun, ayun, bato.
Ayan na, magtatawid. Pagtawid tayo, guys, tawid. Tawid tayo, guys, tawid. Tawid tayo, guys, tawid. Ayan na, guys, dito po ito sa may Kanyakan, Norzagaray, Bulacan. Ayan. Tawid tayo, guys, tawid. Tawid tayo sa may tubig. May dala akong plastic, guys. Kanina. Ayan, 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 ayan. Samahan niyo ako, guys. Tatawid tayo ng tubig, tubig. Hala. Tatawid tayo, tatawid. Tawid. Tatawid tayo. Tatawid tayo.
Nangalay yung kamay ko. Nangalay. Nangalay yung kamay ko, guys. <laughs>
Gagi. Mahulog yung cellphone mo.
Munti. Oh, ayan na. Nakatawid na. Ay, nakatawid na. Ay, nakatawid din. Hi, thank you so much. Bye. Bye, bye, bye. Maraming salamat. <laughs> Nakatawid. Nangalay yung kamay ko, guys. Nakatawid. Muntik na yung cellphone. Yeah. Thank you so much. Bye. Huwag pong kalimutan ang aking YouTube channel. Please subscribe.